Ang isa pang magandang halaman na pampataba sa lupa ay itong, itong katuray. Dahil dumadami yung kanyang dahon at ang bisa niya ay para ding madre cacao. Kung ang madre cacao ay may antibacterial, anti-pest, ganito din itong, itong katuray. At na mas maliliit yung kanyang dahon. Kahit ang itanim mo'y itusok mo'y ganito lamang, oh. Kahit ganyan lamang itusok mo, buhayan. At limitan mo. Kaya hindi ka na maghahanap pa sa malayo ng, uh, ng uh, iyong uh, magiging natural fertilizer. Mismong sa garden mo, sa mga gilid ay doon ka na rin kukuha ng iyong uh, gagawin pataba. Hindi ka na mag, uh, maghahalungkat ng mga bulok na basura. At yan ay kung ayaw mong tumaas, babaliin mo na. Kasi yan ay pag hindi mo ginawa, tataas ang tataas yan. At yan ay pwedeng ilagay ng direkta sa puno. Uh, hindi, hindi mabaho, hindi kagaya ng mga manure na mabaho. Sapagkat yung mga manure galing din sa halaman. Ang uh, manure lang ay marami ng uh, microorganism galing sa bituka ng hayop. Kaya pagka ganyan, sisibol kasi yan pag hindi nyo binali ng maliliit. Kahit mura yan, ito, pag nagbago na yung kulay niya, tutubo na yan. Di ba yung kulay green? Itong medyo brown na ito, itusok mo lang yan, itutubo na yan. Igaya mo lang. Kahit gayon lang kalalim, tutubo na yan. At ang uh, madre cacao at itong uh, uh, itong katuray ay napakagandang green manure para ang ating mga halaman ay lumago. Uh, ito'y pampalago, tinatabon para huwag madala ng, uh, ng ulan yung tubig, ayan ang yung lupa ay nilalagyan natin ng takip. Ang katuray at ang madre cacao. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.